Hey mga kapangarap, nandito na naman po tayo sa ating inabang teleserye ang nakaraan. Dahil sa galit ni Moira, nasampal niya si Zoe at medyo nagtampo itong si Zoe kung kaya umalis ito at nakita ito ni Annalyn na hinahanap pala niya si Joy. At dahil hindi niya na naabutan si Joy doon sa Estrets, niyaya ito ni Annalyn sa kanilang bahay dahil nasira yung kotse ni Zoe at kailangan nilang ipaayos muna. At pagdating sa bahay ni na Annalyn, nagutom silang dalawa at kumuha sila ng ice cream at kumain. Nang dumating si Aling Susan at Lynette, gulat itong dalawa kung bakit nandun si Zoe. Kung kaya't ang daming nasabi si Aling Susan kay Zoe dahil sa galit nito. At tinanong ni Lynette si Zoe kung aware ito na gustong idemanda ng mami nito si Annalyn at sinagot naman ni Zoe na oo at handa naman daw siyang mag-testify na siyang nagbigay ng pahintulot para maoperahan ni Annalyn si Moira. At ito naman si Moira tumawag sa kanyang kaibigang si Joy at nabanggit ni Joy na wala doon si Zoe kung kaya't nagtanong ito kung nasaan yung kanyang anak at sinabi ni Joy na nasa bahay nila Annalyn. At dali-dali si Moira na umalis para puntahan yung kanyang anak. Sa mga sinabi ni Aling Susan, medyo nagkasagutan sila nila Zoe pero nasabi ni Aling Susan na talaga lag- ilaglag mo yung nanay mo dahil lang kay Annalyn. At dahil doon nag-walk out si Zoe. At tama namang si Moira papunta na doon sa bahay nila Lynette at nang dumating ito, tama naman na nandun si Annalyn at Lynette sa labas kasi balak nilang hanapin si, Mo- si Zoe. Kung kaya't naabutan sila ni Moira doon at tinanong nito kung nasaan ang kanyang anak at sinagot ni Lynette na wala doon yung anak niya kasi nag-walk out ito. Kung kaya't galit na galit si Moira at nagtalo sila habang papalapit naman si Aling Susan at narinig ang pagtatalo nito. At ito naman si Aling Susan akmang sabunutan si Moira at naawat nila Annalyn. At tamang paalis na si Moira doon sa bahay nila Lynette, tinawagan niya si Zoe at sinagot naman ni Zoe. At sinabi ng kanyang nanay na kung gusto nito, daanan na lang siya nito at iuwi sa kanilang bahay. Pero sinagot ni Zoe yung kanyang mami na wag na lang kasi kailangan niyang antayin yung kanyang sasakyan. At worried si Annalyn sa kanyang kapatid na si Zoe dahil sa mga nasabi ni Aling Susan, nagtalo sila at may nasabing medyo masama si Annalyn kay Aling Susan kung kaya't parang nagtampo ang matanda. At ito na nga po. Ito naman si Zoe habang nag-aantay, mayroong mga lalaking tatlong dumaan at medyo lasing na mga ito at parang Binabastos nila sa Zoe kung kaya't napasigaw ito at tamang dumaan yung si Melba na kakilala ni Aling Susan na medyo may konting diferensya sa ulo at hindi akalain ni Zoe na tulungan siya nito at nag-offer pa ito na kung gusto mag-charge ng kanyang phone at kung gusto daw sumama ni Zoe sa kanyang bahay, medyo malapit lang daw at sumama si Zoe ng walang pag-aalinlangan. Pagdating nila doon sa bahay, nag-offer yung si Melba na i-charge niya yung phone niya doon sa, ano, sa dingding kung saan nakasabit. Samantala, dahil worried si Annalyn sa kanyang kapatid na si Zoe, umalis ito nang hindi nagpaalam at tinawagan nito ang cellphone ni Zoe at nang sinagot ni Zoe ang cellphone, tinanong niya ito kung nasaan ito kasi worried na daw yung mommy at daddy at tatay niya. At nang nasabi ni Zoe na nasa bahay ni Melba at biglang lumapit si Melba nang narinig ang salitang tatay kung kaya't nagpanik si Zoe at narinig ni Annalyn sa linya na Melba daw. Kaya tinanong nito sa kanyang Lola Susan kung may kilala itong si Melba dati at tinuro ni Aling Susan kung saan ang bahay nito. Ito naman si Doctor R J na pumunta doon sa kay Giselle na kapatid niya. Ang inaakala niyang nandun yung kanilang daddy, yun pala wala. Sinabi lang ni Giselle yun para makapag-usap sila ng kanyang kapatid ng masinsinan at nang akmang sabihin na nito ang lahat-lahat at tulungan niya daw si Ubing. Tamang dumating si Moira kasi sinundan niya pala ito at nagtalo sila ni Giselle at ito naman si Doctor R J nagpagitna para mag-stop na silang dalawa sa pagtatalo. Nakakatakot pala to sa ating, si Aling Melba kasi medyo may saltik sa ulo at parang ang sama ng binabalak kay Zoe. Tamang pagkatok ng pinto, nandun si Annalyn at binuksan ni Aling Melba at nang pagbukas niya ng pinto, nilapitan nito si Zoe at tutulungan niya itong parang para makaalis doon guys. Ayun, abang, abangan ang susunod ng kabanata. Huwag kaligtaan mag-like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you so